Ang pagkakaroon ng dugo sa ihi ay tinatawag na hematuria dahil sa paghalo ng kakaunti o kaya ay ng katamtamang dami ng dugo sa ihi, ito ay nagkukulay pula, pink o minsan naman ay kayumanggi. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Nagkakaroon ng tao ng ganitong uri ng kondisyon dahil sa iba't ibang mga uri ng sakit sa urinary tract, kagaya ng sakit sa kidney, sa pantog, sa urethra at iba pa. Maaari rin itong bunga ng injury malapit sa mga bahaging ito ng katawan. Marami ang mga kondisyon na maaaring magdulot ng hematuria. Ang ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. one. Pagkakaroon ng regla. Normal sa isang babae na magkaroon ng dugo sa ihi habang nireregla dahil magkalapit lamang ang mga butas na dinadaluyan ng ihi at regla. Hindi maiiwasan na mapasama ang dugo mula sa regla sa pag-ihi. two. Pakikipagtalik. Sa mga kababaihan, maaari ring magkaroon ng dugo sa ihi pagkatapos makipagtalik. Kung minsan ay napupunit ang balat o kalamnan ng ari ng babae kapag ipinasok agad ang ari ng lalaki nang hindi pa handa o tuyo na ang babae. two. Pag-inom ng gamot. Maaari ring mag-iba ang kulay ng ihi kapag kasalukuyang nagagamot ang isang tao. Ang mga gamot na kadalasang nakakapagpula ng ihi ay mga pain reliever, antibiotic, penicillin, aspirin, heparin, at maging vitamins o supplement. four. Labis na pag-eehersisyo. Ang labis na pag-eehersisyo ay maaaring magdulot ng stress sa mga bato, kaya naman maaaring umihi ng may dugo. Kadalasang nararanasan ito ng mga atleta na sumasali sa mga pangmalayuang takbuhan. Dahil dito, tinatawag itong jogger's hematuria. Ganun pa man, ang kahit na sino mang nasosobrahan sa pag-eehersisyo ay maaaring makaranas nito. five. Urinary tract infections o U T I. Ang mga urinary tract infection ay ang pagkakaroon ng impeksyon sa daanan ng ihi. Ito ay mas karaniwang nakaaapekto sa mga kababaihan. Kapag lumubha ang mga impeksyong ito, maaaring magkaroon ng pag-agos ng mga red blood cells sa urinary tract at humalo sa ihi. six. Pagkakaroon ng bato sa pantog o kidney. Ang pagkakaroon ng sobrang dami ng mga mineral sa mga pantog o kaya sa kidney ay maaaring magdulot ng pamumuo ng mga bato sa mga bahaging ito ng katawan. Lubhang masakit ang kondisyong ito. Kapag hindi naagapan ay nagdudulot din ito ng pagkakaroon ng dugo sa ihi. seven. Mga impeksyon sa mga kidney. Ang mga impeksyon dulot ng mga bakterya sa kidney ay maaari ring magbunga ng pagdudugo sa mga bahaging ito ng katawan. Dahil dito, ang mga red blood cells sa mga apektadong bahagi ay maaaring lumabas sa mga daluyan ng ihi. eight. Paglaki ng prostate. Ang prostate ay isang uri ng gland na matatagpuan sa ilalim ng pantog ng mga kalalakihan. Karaniwan itong lumalaki sa pagtanda ng isang lalaki. Dahil sa paglaki, napipisil nito ang urethra at bahagyang nahaharangan ang pagdaloy ng ihi. Ang bahaging ito ng katawan ay maaari ring magkaroon ng impeksyon. Ang paglaki ng prostate at ang mga impeksyon dito ay maaari ring magdulot ng pagkakaroon ng dugo sa ihi. nine. Mga aksidente.
Ang taong naaksidente at nagkaroon ng tama sa bahagi ng katawan malapit sa kidney ay maaaring magdulot ng pagdurugo nito. Ganito rin ang maaaring mangyari sa mga atleta ng anumang contact sport. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!